Sinigang tayo guys, sinigang. Luto-lutuan. So ayan, dinurog natin ang kamatis, pinakulan tubig, nilagyan ng onion at saka ng pamintang buo. Now, we will put in the pork at palalambutin. Ay, baka tumatay. Yan. Parang ang dami ng sabaw. <laughs> Anyway, andyan na yan. Takpan natin at palambutin. Okie dokie. Ngayon naman, ilagay natin ang pagdamutan nyo na ang aking gulay. <laughs> Ilang peraso? 4 na peraso gulay. Ayan. Kung ano lang yung natira. Ay, paano ba to? Ito muna. Yan muna ang tangkay at okra ang ating ilagay. Yan. Looks nice. Baba. Lagyan natin ng pork cubes kasi naparami yung sabaw. Yan, para puro yung lasa ng pork. Yan. Tapos, syempre, ang ating pampaasim. Alam niyo yung sinigang na to, kahit kaunti lang ang gulay niya, sinigang pa rin yan kapag ka may pangpaasim, ganyan. Tamarindo. Tamarind. Sinigang pa rin ang kalalabasan yan kahit wala yung gulay. Ay. Baka naman masyadong umasim. Yan. Pakuluin lang natin ulit bago natin ilagay yung dahon. At titikman natin. Pakulo muna. Pakulo.
Ta-dan! Ta-da-da-dan! Yes! Kuluers na siya. Now let us taste. Dami talaga ng sabaw. Ano ba yan? Para nang lumalangoy. Talaga naman. Hala chamba talaga. Hala chamba ang kusinera. Okay, lagyan natin ng asin. Ayan. Ayusin muna natin ang lasa ng ating sabaw bago natin ilagay ang gulay. Talaga naman, lumalangoy. Tikman ulit natin. Fiona, come here. Taste test. Enough? You want more Asim?
A little tang. Yeah.
Okie dokie, dagdagan daw natin ng asim. Yan. Sana hindi ako atakihin. <laughs> Sana hindi ako atakihin. Oh. Hindi pa rin luto yung tangkay. Tagal maluto ng tangkay, ano? Tikman natin ulit. <coughs> Yumminess. Okie dokie. Ayan, nag-translucent na yung tangkay. Lagyan na natin tong ilang pirasong <laughs> dahon. Pagdamutan nyo na. Ayan. So, iiwanan ko na siyang ganyan kasi sa init ng aking pan, masyadong mag-hold ng, ano, malakas mag-hold ng init. Papatayin ko na siya at maluluto na yung dahon na yan dyan sa kanyang, ano, natitirang init. Okie dokie. So, virtually, this is our sinigang pork belly. Yumminess!
Good evening, guys! Kidoki, dinner time! Yan ang aming dinner, ang sinigang. Sinigang na pork belly. Right? Okie dokie. Aming sausawan, toyo with calamansi. Yumminess. Itong sinigang na to, aapat lamang ang <laughs> apat na pirasong pechay. Ang sahog at saka, ano ini? Yan, okra. Kasi yung pechay ay bigay lamang ng aking biyanan. Bumili siya ng isang, ano, isang bungkos na ganyan. Eh, kumuha lang siya ng dalawang piraso. At di na raw niya maluluto yung iba. Hindi na raw niya gagamitin yung iba. So, ibinigay sa amin. Kaya, ito, hindi naman talaga dapat na sinigang ang aming, ano, ulam. Dapat yan, belly kasi yan eh. Dapat yan, i-ano ko, i-roast ko. Yung bang crispy skin. Dapat ganon. Ayaw ng anak ko. Sabi ko, gusto mo isigang ko. Kaya, ayun, kung ano yung nahagilap kong gulay sa ref, ay, yun na lamang ang aking isinahog. Oh, ayan. Pechay at ano. Hindi talaga ako normally gumagamit ng pechay sa sinigang. Although alam ko pwede naman yun. Pero mas gusto ko talaga ang ano, kangkong. Gusto rin ng anak ko yung kangkong. So ngayon, wala siyang gugulayin dahil ayaw niya itong gulay na to. At saka kaunti lang. <laughs> Kaya ang kanya ay sabaw. Sabaw na lang sa kanya at saka yung karne. Ayan. Oh, init pa. Bagong luto. Wow! <laughs> Iniluwa.
Oh, don't bite them.
I know.
Squirt hot water down your throat.
There's juice inside.
Holy moly.
<laughs> Iniluwa niya yung okra. <laughs> Napaso.
Blistered the back of my bloody tongue.
Ay, ay, ay.
This is dinner with a surprise.
<laughs> It's freshly cooked, honey.
Oh, yeah. Oh.
Ah. Ayan. So, biglaang sinigang ito para makakain lang siya.
Sarap ng taba. Parang gelatin. Ano yan? Isang oras ko yung pinakulo. Kaya ayan, 6:30 na. 6:30 ba yan? 5:30.
5:30.
5:30 <laughs> na. Ay, alas 4 ko to, ano, inumpisahan gayat-gayatin, ganun-ganon. So, nasa isang oras ang kanyang pagpapakulo. Which is, okay na rin kasi talaga naman, sulit ang paghihintay. Napakalambot. At ang pagpapakulo ay marahan na apoy. Low fire. I always have okra in the freezer. Para anytime. Hindi ko alam, gusto ko talaga ang okra. Anytime meron akong ano. Masarap naman.
Nice belly.
Walang talong. <laughs>
Is this all of it or?
No, there's more coffee on it.
No, I meant the belly.
Yes, I cooked the whole belly. Yan. Talaga lang, kahit anong isang cup mo, mapapasarap mo yan kung nababalanse mo yung, ano, yung panlasa. Yung seasoning na lalagay mo. Yung asin, yung asim. <clears throat> Sometimes, nagsisigang ako, wala talagang gulay. Kapag nag-request yung anak ko, sabi ko, wala tayong gulay. Yan, yung okra lang nilalagay ko. Para sa amin lang yun, yung okra. Kasi hindi naman nakain ng okra anak ko. Sapat na sa kanya yung sabaw lang, lasang sinigang. Okay na sa kanya yun. Sarap. Yung hindi marunong magluto, matututong magluto. Napakadali lang. No. So, siya, sinasabaw niya tong toyo.
Thank you.
Okay naman siya. Di ba? Solved na ang dinner. Ganun-ganun lang.
Got more meat there for you.
Sarap. Sarap ng taba niya. Hindi nakakaumay ba? Maganda pagkaluto. Lutong-luto.
And the meat. You got more meat?
You can have it.
Don't waste it.
No, we're not gonna waste it. And some more? It's more over there.
No, I've got heaps. But I don't like it sitting in the bowl.
Oh, diba? Simple lang, pero rock. Okay, guys. Tapusin namin ang pagkain and we'll see you next time. Thanks for watching. Bye, God bless!